Game, game, game! Last pack battle na to tapos back to normal na ulit tayo sa mga pack opening natin. Surging Sparks yung napagdesisyon na namin kasi malay mo naman may magka-Pikachu. O kaya Latias. Di ba? Para mas masaya mag-asar. Uy, kita mo naman, lightning energy agad. Tingnan natin kung sinong suswertehin ngayon. Medyo dumudulas pa. May mga sumisilip-silip. So far, anong paborito niyong set na naging pack battle namin? Ako yung Shrouded Fable. Kasi pares naming hindi ganun kagusto pero biglang nakakuha ng maganda. Uy, pareho pang Rabsca. Anyway, ano ba yung mga gusto nyong set na buksan? Maliban sa Mega. Kasi parang hirap na kumuha ngayon, tas overpriced masyado. Feel ko pagkatapos nung siguro mga ilang videos, magbukas muna tayo ng Japanese. Maiba naman. Tanggal umay lang. Baka doon tayo swertehin eh. Anyway, medyo busy pa talaga ako kaya hindi pa ako makapag-set up ng mga for sale ko. Pero tingnan natin sa next few days kung makakapag-post na ako. Ano ba yung mga gusto nyong bilhin? EX o kahit common, willing kayo? Alright, parehong walang SIR. Ayun lang, nadali tayo ni Tapu Lele. Anyway, comment down below kung masaya ka o hindi.